Ito guys, napakadami po ang ating customers ng gabi na yon. So ito brown out pa guys at talagang <laughs> ang hirap nga pong i-cater ang ganitong karaming customers ay talagang napakainit po talaga dito, nang hirap pong magsukli at talagang ang mga customers natin ay gustong mauna at init na init na, gustong malamig na malamig na tubig, malamig na soft drinks ay napakahirap po guys kapag ganito karami ang ating customers. Talagang overcrowded po talaga sila. Wala po talaga silang pagtatambayan kung hindi dito sa harapan ng ating tindahan nung gabi na yon guys. Dahil mayroon nga pong party dito, may okasyon dito sa kapitbahay, ay tayo po yun nag-cater guys.
Hello guys, good morning, good morning sa ating lahat. At nagbabalik na naman po tayo dito sa ating YouTube channel, dito sa ating Sari Sari Store business. At napakaganda po nga guys yung ating naging experience sa mga ilang araw. So hindi po tayo <laughs> nakapag-update dahil sobrang busy-busy nga po tayo dahil napakadami nga po ang ating customers sa mga nagdaang araw at talagang hirap na hirap po yung ating tindahan. Hirap na hirap po nga po tayong naghagilap ng ating mga stock dahil ubos na ubos nga po guys yung ating stock. Kung mapapanood nyo, kung kayo ay nanood dun sa last na video ko, ay hindi ko na po talaga inedit yun guys <laughs> dahil napakadami nga po tayong ginagawa at talagang halos naging trompo tayo dito. Tapos sinabayan pa ng walang kuryente at talagang napakainit nga po dito, walang ilaw, napakadami ang customers, napakahirap magsukli. Ayun po guys yung pinaka-worst na ating naging experience dito. Pero sasabihin ko sa inyo guys, ayun po yung ating pinakamalaking benta sa buong 3 taon natin. Ayun po yung pinakamalaking benta natin at talagang hindi ko ina-expect na lahat ng ating mga stock na alak ay na-pull out natin kahit hindi po malamig nung gabi na yon ay napakabilis po natin naubos. Start tayo ng 6 o'clock at hanggang 11 ng gabi ay napakalaki guys yung <laughs> ating benta at talagang tuwang-tuwa ako doon. Nakabawi tayo dahil mayroon nga pong event dito at mayroon pong party dito sa ating okasyon dito sa ating kapitbahay at napakadami po ang bisita. Kaya ayun nga po guys, yung ating ginagawa ay halos nawala na po yung ating stock. Yung ating bote kinaumagahan ay nagkalat-kalat at talagang hinanap-hanap po natin ang mga yun. So ayun guys, yung ating latest update po natin. Napakahirap pong kumilos kapag ganun po, brown out po ang panahon. Tapos napakadaming punong-puno po dito sa harap guys yung ating customers. Ay talagang dalawa na po kami ng aking misis. Tapos yung init, yung laman ng ating chiller ay talagang ubos na ubos. Yung ating mga ice ay ubos na ubos yan guys. Talagang said na said. Yung between 6 o'clock to 11 o'clock kang wala kang tigil. Yung ganong kalaking benta mo, yung kalaking benta mo guys ay talagang ang hirap pong yung galawan mong ganun ay mabilisan talagang di ko ina-expect yon na ganun kalaki <laughs> yung ating benta ng mga ilang oras lang. So ang kagandahan kasi guys, kapag ikaw ay may tindahan na kaganito tapos may stock ka, Bigla magkaroon ng okasyon ay talagang yung tindahan mo talagang ay kikita. Tapos kinaumagahan ulit, di ko in-expect na yung mga stock natin ay ubos na. Tumakbo po ako sa groceries. Ayun, siyempre may mga hangover, kailangan nilang sundutin. So ayun ulit guys, ay talagang napakaswerte natin ng dalawang araw dahil nga ayon ay hindi na po tayo nakapag-update ng upload natin dahil nga ay busy-busy nga po tayo. So alam ko sa inyo guys ay nakaranas na po kayo ng ganitong biglaang na may okasyon sa inyo at talagang kailangan ready ready ka na. Yung halos basang-basa na ako ng pawis noon guys at hindi na namin yung inintindi, basta yung customers namin ay tuloy-tuloy kasi nga napakainit ang panahon, gusto nilang ma-refresh yung kanilang katawan, tapos nawalan pa ng kuryente, napakadaming tao, ay napakainit po talaga. So ayun po yung ating naging karanasan nung yung nakarang gabi at talagang tuloy-tuloy yung bentahan natin, napakalakas. So kailangan lang po natin guys na magiging magsipag, ay intindihin po natin yung sitwasyon. Kaya ayun yung ating naging latest update po natin. Na kayo kontrabida, ano yon? So ito guys, silipin po natin yung mga naging stock po natin. So ito, walang wala na talaga tayong soft drinks. At talagang Pepsi na lang yung ating natitira dito guys dahil yung ating Coke ay said na said na. So puro Pepsi product na lang yung ating nandito at pagtsatsagaan na ni customers dahil mabenta-mabenta ang ating litro. Wala tayo yung stock dito guys. Silipin po natin yung ating mga naging basyo. <laughs> So yan ang ating mga napakadami nga po tayong mga case pero wala nang laman to guys. Ang ating Red Horse ay sinaid-said. Oh, hello guys, kung naman naka hi, kung naman yung ating mga case. Ayun. Hindi pa sila nagsasauli ng mga bote dahil nga sinaid-said nila guys yung ating mga product. Ito yung mga ating Coca-Cola ay ubos-ubos na. Said-said na. Yun ang ating Coca-Cola, wala na siyang stock. Silipin naman po natin dito sa harap guys ay tulad ng dati ay meron po tayong mga nagbebenta na po tayo ng gamis kasi medyo okay-okay na po yung panahon. So halos mga plus plastic na lang yung natitira natin dito. Ay kailangan na natin mag-refill dito sa harapan dahil halos mga ano na lang po yung natitira. So yun ang ating harapan. Kasi talagang bagong refill lang po natin yung ating mga chichirya guys. Banda dito ay paubos na rin na naman. Kaya lagi tayong magche-check dito sa ating pupunta po tayo dito sa harapan para makikita po natin yung kulang ng ating tindahan.
Dito naman guys sa ating sigarilyo ay maraming marami po tayong kulang dito dahil wala po tayong Chesterfield.
Dito po na. Hi guys.
Ang ating Chesterfield ay kulang-kulang. Kaya ayan, ang ating Chesterfield ay wala na siyang laman. Kaya mabilis nga pong maubos yung ating sigarilyo dahil tulad nga ng aking sinabi ay napakadami pong tao nung nakaraang araw to. So isang ano na lang yung natitira nating sigarilyo. So yung Marlboro na lang ang natitira natin. So yung ating cigarette organizer ay wala nang laman dito guys. Dito naman po tayo guys sa ating mabentang alak. Yung ating Ginebra San Miguel ay talagang umaariba po talaga ito.
Jin ko lang pa.
Ito mamayang hapon ay ubos na naman to guys dahil nakaka-refill po tayo kagabi at mabilis nga pong maubos.
Jin ko naman pa. Pa. Jin ko naman pa.
O gin, gin bilog. Ito po yung gin bilog at ating 4 kantos.
Jin bilog.
Ang benta po natin dito sa 4 ay 150 pesos na at ang ating gin bilog ay 75 pesos na guys yung ating benta dito sa ating gin bilog.
Mang iiibos. 150. Jin bilog.
So ayun lang muna guys yung ating latest update dito sa ating tindahan. So super sugod naman ay tuloy-tuloy naman yung magandang pasok ng June dito sa ating tindahan. Tulad nga ng ating sinabi ay next month na ay pasukan na naman at mag-ready na po tayo sa mga school supply dahil magiging busy na naman yung ating tindahan. So ito, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng mga subscribers natin at saka lahat ng mga nagko-comment dito sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po at na-inspire po kayo dun sa ating mga tips. Kahit maliit lang po yung ating negosyo, ang ating tindahan ay basta continuous po tayo nagbebenta, continuous po tayo nag-open, ay may kikitain po yung ating tindahan. So sa lahat ng mga OFW na gustong-gustong magtayo ng tindahan, sikapin nyo guys yung pinakamagandang place, pinakamagandang location, at hanapin nyo po yung mataong lugar at talagang jackpot po kayo dyan. Kung yung place nyo, kung harapan ng bahay nyo ay maganda at maraming tao, daanan, kagaya dito sa pwesto ko, ay harapan lang po ng bahay namin to. Kaya hindi po ako nangungupahan guys, kaya napaka-blessed po at napakaswerte po natin dahil nandito lang po sa harapan ng ating tindahan. So hanggang dito na lang muna guys yung ating latest update po natin. Mag-vlog po tayo ulit bukas kapag dumating na yung iba nating stock ng delivery, lalo-lalo yung Coke na lumulubog lilitaw, kung kailan malakas ang benta natin, saka kaya <laughs> nawawala yung ating tinatawag na Coke at sa pang mineral water. So hanggang dito na lang muna guys, at magpapaalam na po tayo at marami pa tayong i-display dito sa ating tindahan. Maglinis-linis pa tayo habang wala pa si customers ay isingit-singit na po natin yung trabahong bahay. Hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!